Hello guys! Ngayon lang ulit ako nakapag-video. So ngayon, andito ako ngayon sa aming maliit na tindahan. I-share ko sa inyo ang aming maliit na tindahan. Yan. Makikita nyo. Yan. So ayun nga. Kung nakita nyo dati, yung dati kong video ay yung kapaligiran namin, nasa bukid kami. Wala kaming mga kapitbahay. So, sa mga gusto ng pandagdag na kita, eto, i-share ko lang sa inyo na ang aming tindahan ay nag-start dito sa terrace. Eto, pakita ko sa inyo lang. Dito lang siya. Yan. Nag-start lang kami doon. Sa terrace lang. Kasi nga, yan. Nag-start kami sa terrace. So, ang aming puhunan ay 1,500. So, sa 1,500, pinagulong-gulong lang namin siya. Pagkatapos, kahit na wala kaming kapitbahay, sabi ko, tara magtayo tayo ng tindahan, sabi ko kay nanay, magtayo tayo ng tindahan para merong, actually hindi to sa akin, sa nanay ko to. Share ko lang na sabi namin, oh nay, magtayo tayo ng tindahan para meron kang pagkakaabalahan. Pandagdag kita kaysa wala, nakatunganga. So ayun, nag-start kami sa 1,500 dahil kay nanay to, sabi ko, kami na rin ang market mo. Kaysa bumili kami sa iba, bumili kami sa taas, maglakad. Maglakad kami kasi medyo malayo nga, wala kaming kapitbahay. So, ibig sabihin, malayo rin yung tindahan. Sabi namin, kami na rin ang magiging market mo. So, ibig sabihin, magbabayad kami kapag kumuha kami. So, ayun. Nag-start si nanay ng 1,500. Pagkatapos, siguro ilang ano yun, siyempre, pagka 1,500 lang, konti lang yung paninda mo. So, piniikot-ikot lang ni mother yon. Tas ang benta lang niya a day is 150. 150 a day. Sabi ko, konting tiyaga lang, lalaki din yung ang inyong kita dyan, sabi ko. Di ayun, tiyaga, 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 awa ng Diyos, etong tindahan ni mother ay 3 taon na. At ngayon, eto kung nakikita nyo, medyo nagpatayo na kami ng tindahan. Pagtapos medyo may laman na siya. Actually, wala pa siyang laman, oh. Kasi nga ay Nag-o-order lang ako. Nag-o-order ako sa mga wholesale para hindi na rin namamasahe. So, kasi syempre pagka namasahe ka, ibabawas mo pa yun sa ano mo, di ba? So, ang ginagawa ko, ako kasi yung taga-order, umo-order ako dun sa talagang mga ano, sa mga wholesaler. Doon ako umo-order ng mga paninda, kunwari sa grocery, gano'n. Sa mga ano talaga, para less ka na sa pagod, less ka pa sa pamasahe. So, kita mo na yon, di ba? So, gano'n ang naging ano namin. Hanggang sa lumaki na lumaki siya. Nag-start si nanay na 150, tapos ang kanyang benta, ngayon awa naman ng Diyos, nakakatuwa kasi lumalaki na siya. Hanggang sa naging 200, 300, 500, 1,000. Ngayon, ang benta ni mother ngayon ay 1,000, 900, ganun, depende. Pero syempre hindi siya pare-pares na 1,000. Ang pinakamababa niyang benta ngayon ay 600, pero madalang yung 600 eh. Mga 7, ganun. 1 plus, ganun. Pero madalang din yung mga makaka 1 to ka, mga 1 1, ganun. Pero not bad, di ba? Kumbaga, ano lang, i-share ko lang na kahit sa maliit na puhunan, pwede kayong magkameron ng pandag na pagkakakitaan. Siyempre, hindi naman agad-agad biglaan malaki, di ba? Kailangan lang talaga tiyaga. At tsaka huwag kayong maiinip. Kasi pag nainip kayo, wala. Tiyaga lang, tiyaga, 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 tiyaga. Yun lang talaga ang ano, kailangan talaga consistent ka. Consistent ka may tinda, consistent kang <laughs> nasa mood. Kasi minsan, pagka nasa isip mo na, eto lang yung kita ko, 150, parang ayaw mo na, mawawalan ka ng gana. So, yun lang, kailangan lang talaga may tiyaga. Ang kasabihan nga is, ano, may kasabihan nga tayo, kapag may tiyaga, may nilaga. So, ito awa ng Diyos, ang tindahan ni Mother ay lumalaki. So, yun lang, sa ano lang, share ko lang sa inyo na talagang hindi nyo kailangan ng malaking puhunan. Ang kailangan nyo lang ay tiyaga. So, yun lang. Bye-bye!